Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang lahat ng papuri ay nauukol lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, ang Panginoon ng sangdaigdigan. At uh, nawa ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay mapasa kanyang huling propeta at ang kanyang mga kasama, sampu na ang kanyang mga pamilya. Sumasaksi ako na walang ibang Diyos maliban kay Allah at uh, sumasaksi ako na si Muhammad ay kanyang sugo. Mga kapatid, binabati po namin kayo ng isang magandang araw sa araw na ito at nawa ay ang kapayapaan at pagpapala ng Allah ay mapasa inyong lahat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga kapatid, andito naman po ang inyong lingkod upang magbigay na naman ng isang pahiwatig at paalaala una sa aking sarili at uh, para sa inyo mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Alam kong alam na alam ninyo, napapalapit naman ang Valentine's Day, ang araw ng mga puso, at ano naman ang rules ng Islam patungkol sa bagay na ito. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, wala po tayong pakialam at hindi po tayo maaaring makikialam sa mga ganitong okasyon dahil ito ay may ugnayan sa pananampalataya na kung saan ito ay taliwas sa ating pananampalatayang Islam. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang puso natin ay dapat po natin ito pangangalagahang mabuti dahil dito po papasok ang pananampalataya. At pag pumasok ang ating pananampalataya sa ating mga puso, lalabas ang shirk. At pag pumasok ang shirk sa ating mga puso, ay lalabas naman ang ating pananampalataya. Kaya alagaan po natin ito. Hindi po pag-ibig, lalo sa pag-ibig sa hindi na nararapat kagaya ng Allah na dapat po natin mahalin at uh, ibigin, at ang ating propetang si Muhammad sumasnawa sa kanya ang kapayapaan. Ang Allah ay nagsabi, وَقَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا قُلْ لَنْ تُؤْمِنُوا وَلَكِنْ قُولُوا أَسْلَمْنَا فَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. Tingnan nyo, nasa puso natin ang iman, kaya ito ang dapat ipasok dito. Ngayon ay malapit na, nagsiliparan na ang mga iba't ibang uri ng mga uh, mga Valentine's greetings. Ha? Kaya wag po tayong uh, maabala sa mga ganitong uri ng mga okasyon. Siguro nakikita niyo ang larawan ng batang may pakpak kahit may dalang kos. At ibig po sabihin niyan, yan po ang sinasamba ng mga Romano noong panahon na yun, ang tawag yan ay Panginoon ng pag-ibig.
Gusto mo bang maging ang Panginoon mo, Panginoon ng pag-ibig? Subhanallah. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-jannah. Kapag kayo ay nakagawa ng pagtatambal sa Allah, kailanman ay hindi kayo makakapasok sa paraiso. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang ating relihiyong Islam ay dapat po natin ito ipagmamalaki. At dapat po tayo magpasalamat sa Allah dahil ang ating relihiyon, ang kaisa-isang relihiyong tanggap dito sa mundo at sa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nagsabi, Qul bi fadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Dapat po natin ito ipagmamalaki ang ating relihiyon. Ang pamayan ng Muslim na kung saan tayo ay uh, kasama doon ay napakainam na pamayan ng lumabas dito sa mundong ito. Ang Allah ay nagsabi, A'udhu billahi minasyaitanir rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar ila akhir ayah. Uh, ang kahulugan ng aya na ito ay tayo ay pinuri ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang aklat na Quran na tayo na ang pinakamainam na pamayan lumabas dito. Ay bakit pa tayo kukuha sa mga tradisyon ng ibang relihiyon? Bakit pa tayo nakikisali, nakisalamo sa mga ibang tradisyon? Meron naman tayong sariling tradisyon sa ating pananampalatayang Islam. Ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagsabi, uh, meron tayong dalawang idan, dalawang uh, araw na dapat po at marapat pong ating ipagdiriwan, yun po ang Idul Adha at ang Idul Fitr. Kaya mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hanggang dito na lamang po at ako po'y pansamantalang mapapaalam na at uh, hanggang sa isa pang muling pagkikita. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.